Good day mga ka-J T, at ito nga po pala, sugod po tayo kahit malakas ang bagyo at uh, palabas po tayo at nakita po natin yan, mga kamarites po natin. Wala po ngayon mamamarites dahil po tayo nautusan ng dalawa kong ate at syempre, uh, alam nyo naman, basic na basic to, kailangan po natin kumilos at uh, ito na lang po yung ginagawa ko para sa mga resort nila. Kaya kailangan natin sundin ang mga ate at ang mga manager. Palabas po ako dito, medyo hindi na po maulan, kinuha ko po lang yung susi at dadalhin ko po yung sasakyan ng isa kong kapatid. At yun nga po, ayun ay pangkargamento. At napakalaki po nung kukunin kong A C mga ka-J T, para daw po sa resort yon. At syempre, ang gusto po lagi nun ng mga yon, bago-bago. At uh, dumamo na ako kay Ate Aton at wala po yung favorite ni Ate Monet na laksa, kaya dumiretso na lang po ako. At syempre, dinaanan ko po lang po yung ate ko at uh, kinuha ko yung kakulangang pambayad at dumaan po tayo dito sa ilog namin. Alam niyo naman po yan, uh, kinalakihan kong ilog yan. Dati naliligo po ako dyan, ngayon di na po ako sanay. Medyo, uh, medyo, medyo lang. At yun nga po, pwede po sa lahat po yun. Resort po libre ang mga ka-J T. Kahit sino po pwede, basta wag lang po malugulo at wag lang po mag-uumit ng kahit anong bagay doon. At dito po, ayan, nakita nyo naman to, po, napakasama ng panahon at papunta lang po tayo sa sasakyan at dinaanan ko po sa kanto sa isang store ni Ate Monet yung, yung resibo at yung pambayad na kakulangan sa kukunin kong pang-resort. At dito po mga ka-J T, nakita nyo naman po, napakalakas ng hangin. Siyempre, hindi maaaring di tayo magpapakit, kagigising lang po tayo niyan. At alam nyo naman po, feeling po tayo, panay ang pakit natin na uh, medyo nagsuklay lang po tayo dyan, kaya lagi pong pasabok natin dyan, napakalakas ng ulan. At ayun po mga ka-J T, medyo lumit na po ang tiyan natin. Diet pa J T sa kalam, diet, diet ka pa. At ayan, binaba ko lang po yung bintana dahil medyo nagpasingaw po ng init at automatic naman po yan kada magpapa-start ako ng kahit anong sasakyan. Lagi ko pong binubuksan ng mga bintana para hindi po nakakasuffocate or yung naiipon na init sa loob ng sasakyan. Kasi medyo na minsan nakaka ano po ng paghinga, pero hindi naman po kayo madeded, matetegi. Pero minsan sa sobrang init ay napakahirap pong huminga. Ito yan, siyempre atras lang, mo, atras lang po tayo. Atras lang po muna tayo. At yun nga po mga ka-J T, ikot lang po tayo sa may parting simbahan. At nailibing na po yung aking kaibigan. Ah, siyempre, ah, sobrang kaklose ko po yon, si Mamerto Miranda. Nakakalungkot at ah, iniwan mo na kami. At yun, at masaya ka na. At alam ko naman na happy-happy ka na dyan sa piling ni Papa Jesus. At yan, paglampas ko po doon, sa, uh, nadaanan ko naman po ito yung aming church. At uh, dire-diretso lang po tayo palabas. At yun nga po, dumaan po tayo sa kanto para kunin po yung resibo na binibiling appliances na pang resort. At dito po mga J T, lumalakas na po yung ulan niyan. Pero pagdating ko po sa Santa Rosa, tila po ang ulan at uh, wala pong kaulan-ulan. Pero siguro maaga pa po lumulan doon. Pero dito sa Los Nap City, ayan, nakita nyo naman po. May bagyo po kasi, kaya na-cancel po yung mga school o yung mga estudyante o sa mga school-school ay medyo na-cancel na po yung pasok, gawa po na may bagyo. Buti naman po napaaga ang cancel mga ka-J T. At dito po, palabas lang po tayo dyan, wala po mga full agent at uh, wala po mga legit full agent, gawa po ng tagulan na po at kay, pay, pahina na po ng pahina. Pero siyempre meron pa rin po pumapasok at may mga legit agent po tayo dyan mapapasukan mga ka-J T. Huwag po kayo mawawalan ng pag-asa. Ang pag-asa nasa Quezon City. At syempre, alam nyo naman po, dire-diretso lang po ito, kalakasan po ng ulan. Pero pagdating po sa expressway, doon na po tayo dumaan sa may Ayala Greenfield, sa may papuntang bypass sa Bukal, tapos papasok po ng Turbina, at dinaanan ko po yung mga bilihan po doon, ang favorite ko, lalo po yung Siopaw. At paglampas po doon, pumasok po tayo ng expressway. Lampas lang po tayo sa may papuntang Batangas at dito po sa may Eton tayo dumaan, yung mga kakalsadahan, kakalsadahan doon. At ayan po, nasa, na, nasa ano na po tayo, nasa may bypass road na po yan. At medyo, syempre, meron po tayong stick dyan na hawak-hawak. At uh, alam nyo naman, focus lang po tayo sa drive. Tingin-tingin lang po tayo sa side mirror sa kanan kasi may na-overtake po dyan, lalo sa ahon. At paglampas ko po dyan uh, sa may Ayala Greenfield na yan, sa may bypass Bukal na yan, mga ka-J T, ang lampas po natin dyan ay papuntang Turbina. At uh, alam nyo naman po, medyo malakas pa ulan, kaya dahan-dahan lang po tayo. Ayan po yung bypass na papanikin ko mga ka-J T. Yung unang ahon, nakita nyo naman po, mayroong malaking-malaking billboard ng ating alam nyo na. At syempre mga ka-J T, ayan, nakita nyo naman po, at uh, marami pong umovertake sa kanan, pero syempre tumabi po tayo para umovertake na lang po sa kaliwa. Pero nauna pa rin po ako, kaya yun, uh, pinabalik na lang po niya ako. At ayun, uh, mga ka-J T, hindi na po siya umovertake. At uh, nabitin, daw, nabitin po ata sa ahon yung umovertake sa akin, kaya ayun, kaya pala nabuelo, kaya pala tumututok. Kala ko gustong umovertake, eh pagbibigyan po sana. Eh nabitin po yung sasakyan niya, hindi ko po alam kung bakit. Siguro uh, nagkamali ng cambio kasi pagkakaalam ko, hindi naman pumatik yung dala niya mga ka-J T. At ito po, paglampas ko po dyan sa may bypass Bukal, sa may isang subdivision, kanan lang po tayo papuntang Turbina. At dito po meron po akong favorite na binibilihan dito. Napakasarap po ng bilihin dito mga ka-J T. Alam nyo naman po, uh, dito po tayo. Siyempre, napakasarap po ng bilihin dyan, lalo yung favorite kong siopaw. At uh, mga ka-J T, siyempre, ayan naman po, dire-diretso lang po tayo. Pagkatapos ko po dyan, ay syempre mga ka-J T, diretso na po tayo sa may expressway. Sa expressway naman po, ayun, uh, kalahatian po papuntang Santa Rosa, medyo tila na po yung ulan, hindi na po masyado malakas. Dito po, napakalakas dito sa parting Calamba City. At ayan, uh, kumanan lang po tayo dyan at dadaanan po natin Turbina, papuntang Real, lalabas po tayo ng expressway. Sa expressway po, Lawa, Barandal, ah, basta marami pong dadaanan dito. At uh, syempre, kailangan po ng R F I D. Meron naman po laman ng R F I D nito. Hindi naman po kasi ako napayag na wala laman ng R F I D dito. Lagi ko pong pinaloload to sa ate ko. Kasi syempre, pagka mapa-expressway ka, para wala nang abala, dire-diretso na lang, fast, pass through, mga ka-J T.
At alam nyo naman po, pagpasok po natin sa expressway, lampas lang po tayo sa Batangas na yan. Kasi pag Batangas na yan, papunta na po yan ng Batangas. Siyempre, yun nga, eh, pa-Batangas nga po. At dito po mga ka-J T, lampas lang po tayo dyan. Meron pong minsan nagkaka-traffic dito, kaya magbigay lang po tayo lagi po dyan. Kasi paahon po yan, pagbigyan po natin pag mga heavy equipments or mga truck o bus. Uh, kung wala naman po tayong ikakaabala, pagbigyan na lang po natin sila, lalo pag naka-placer. Pero minsan nakakapundi rin naman po. Yung napagbigyan mo na, may susunod pa. Ayaw na lang mag-alternate. Eh di ba nasa ano naman talaga sa traffic ay nakikita ko sa ibang bansa alternate para may disiplina sila. Kaya dito po, syempre, sobra-sobra po kami sa disiplina, lalo na mga driver na hindi pasaway, may mga kamote, may mga ano mo tawag dito, uh, Oscar, may mga pasaway. Ayun po, uh, paglampas ko po rito mga ka-J T, may laman pa, pa, pa rin po yung ating R F I D, kaya dire-diretso lang po tayo. Ayan, nag-green po siya, pero malaki-laki pa po yung laman mga ka-J T, nasa three hundred pa. Ubra pa papuntang Eton. Ito po, dito medyo basa-basa pa yung kalsada, medyo malakas pa po yan, kaya naka-wiper pa po tayo. Pero dito pagdalampas po na sa may papuntang Canlubang, medyo manaka-naka na lang po at uh, naka-seconds na lang po yung wiper ko mga ka-J T. Alam nyo naman po, at uh, dito lalampasan po lang natin yung mga yan at uh, dire-diretso lang po yan. Buti na lang po walang traffic ngayon mga ka-driver ko. Ingat-ingat po tayo dahil po may bagyo ngayon. Maghapon ata ngayon na may bagyo. Hindi ko po alam kung ilang araw ang bagyo na to. Basta ayan, may warning signal po na may bagyo ngayon sa mga ka-driver ko, mga kabisikleta ko. Kaya hindi po ako napagpapawis kanina magbike. At buti na lang nakapag-jogging ako kahapon. At yun nga po, syempre medyo maputik-putik po sa kalsada yan. Kaya hindi po tayo ngayon nagbabike. At alam nyo naman po mga ka-J T, dire-diretso lang po yan. Uh, may dadaanan po kayo dyan ng Canlubang exit, Silangan exit, Cabuyao exit. Eh syempre, ang susunod, Eton exit. Doon po tayo e-exit. Papunta po tayo ng Nuvali. Sa Nuvali naman po, buti na lang po, hindi tayo naka ano ng traffic kasi maaga pa. Alam, mag-aalas dose lang po ng tanghali yan. At yun nga po, sa sobrang dilim po ng panahon at may bagyo, ingat-ingat po tayo sa kalsada. Nakita nyo naman po, ang takbo ko lang po dyan ay nasa kawarta lang po yung aking cambio dyan dahil po syempre, hindi naman po tayo nagmamadali. Hindi naman sa eksperto pero madulas po yung kalsada na yan, lalo po yung hindi pa hugas na hugas, gawa po na maputik yan. Ah, pagka matulin po kayo dyan, talagang i-skid po yung gulong nyo. Nakita nyo naman po yung truck na yan. Siyempre, umovertake na po sa atin, pinagbigyan na po natin at tayo magmananatili naman sa kanan at dahil tayo e-exit na po ng Eton. Oo, Jetty, paliwanag mo. At yun nga po, siyempre, ang ating mga ka-driver, ingat-ingat po tayo, lalo sa mga bumibiyahe. Pero yan, masarap po sa gulong yan, lalo po sa mga ka- may pangargang sasakyan dahil po hindi ho manginginit yung mga gulong nila. Manginit man po, hindi ho ganun kainit na init dahil po siyempre medyo malamig po yung kalsada, nababasa pa. Kaya pabor na pabor po sa mga trailer driver yan, dump truck driver, cargo driver, lalo po sa may karga. At yun nga po mga J T, habang tinatahak po natin tong expressway na to, hinahanap ko na lang po yung Eton exit dyan. At pagka-exit ko po sa Eton, alam nyo naman po, iikot lang po tayo dyan. Dito po sa kanan na yan, yung may makalampas na truck na yan, meron po dyan mga pagpasko, mga nanghihingi po, syempre napapatigil po tayo, lalo pag kami mga lima-limang piso po tayo. Kaya lang po yung iba, nabigyan mo na, medyo sasabihin pa, iba. Uh, joke lang po yun. Pero na-experience ko lang po yan dyan. At paikot po tayo dito sa may brewery dito. May island po dito na iikutan. Tapos papunta na po kayo ng Santa Rosa Nuvali. Lalampas po tayo sa Paseo. At lalampas din po tayo dun sa mga subdivision at yung mga mall at bilihan dito sa supermarket. Alam nyo naman po dito, pagka kayo lagi po nandito. Dire-diretso lang naman po, po tong exita na to. At meron pong papuntang Malitlit dito. May daan pong maliit na kalsada po rito papuntang Malitlit, Cabuyao. At syempre, ito, sakop na po ito ng Cabuyao. Ah, Cabuyao pa rin po may sakop dito kahit papunta po tong Eton. Ayan, yung nakikita nyo po may kalsada na yan, papunta po na Malitlit yan. Tapos dito po ay papunta po tayo ng Nuvali. Syempre, kaliwa lang po tayo. Buti na lang po, hindi po tayo nakaranas ng traffic. Dito po, medyo manaka-naka po pala yung pag-ulan. At uh, pagka-diretso po yun, lampas po kayo doon sa Metulay, kanan lang po kayo. Ito, ito na to. Dadaanan nyo po dito, may mga subdivision na rin dito. Tsaka po may kainan na po rito ng mga sikat na may mga food. Ah... Uh, Basta marami na po dito mga food chain o food court kung tawagin mga ka-J T. At uh, alam nyo naman po, uh, yun naman po ay merong Honeybee at meron din pong malaki sapatos na naka-letter M. Ayun po yung mga kainan dito. At meron din naman po ditong kapihan. At pagkalampas nyo po rito, nalimutan ko po pagbalik. Uh, bibili po sana ako ng gulay. Hindi ko na po sila nakita kasi medyo lumakas yung ulan ng pag-uwi ko. At uh, hindi ko na po nakita yung maggugulay. Siguro by next time, bibili na lang po uli ako ng gulay. At nalimutan ko rin pong pumunta ng sa may papuntang Silangan, papanig ng Tagaytay para bumili po ng tofu. At doon po, mura lang po yung tofu doon. Napakasarap po, talaga bagong gawa. At dito po mga ka-J T, dire-diretso lang po tayo dito. Meron po ditong padadaanan po kayo na shortcut papunta po sa meron ditong hospital. At uh, syempre, yung po kakapiraso lang po yun na may island na yun. Iikot lang po kayo dito. Pagkalampas nyo po ng ano, ng ano dito, arko, meron na po kayo makikita po rito na parang island at doon po sa may bandang dulo, pwede na po kayong kumaliwa. Pero pag dumiretso naman po kayo, ay yung sinasabi ko, pag diniretso nyo po yan, doon din po ang daan niya sa may kabila. Pero dito meron left turn. At dito po, inabot na ho tayo ng buhos ng ulan, lalo po dito sa may papuntang Itom. Palampas na po tayo ng Itom. Papunta na po tayo ng Paseo de Santa Rosa. Ayan po yung sinasabi ko sa inyo na seven, ah, six, seven, six A M ata hanggang seven A M o six, five P M hanggang seven A M na bawal po ma- sumalubong dito. Ayan, may mga nakalagay po dyan. Ayan, may mga warning naman po yan. Sinasara po yan mga ka-J T. Ayan po yung oras na sarado po siya, lalo po sa fixed hour or rush hour. At syempre, dire-diretso lang po tayo dito. Pa Santa Rosa po tayo. Papunta po tayo ng Solenad at doon po tayo pupunta at meron po tayong appliances na kukunin at para sa resort at napakalaki po. Isang box po ng Pick up ang ano, kasama po yung lalagyan, pero napakalaki po talaga. Tatlo hanggang apat na tao ang bumuhat po. At ayan mga ka-J T, papakit na po tayo. Alam nyo naman po, uh, kailangan po nating tumarbaho, rock and roll, J T Sakalam. At syempre, nag-iisa lang po tayo at uh, dire-diretso lang po tayo. Ito na po yung mga shortcut. At dito po sa may Paseo de Santa Rosa na to, meron na pong ano, magugulat po ay meron na po stoplight. Syempre, magwe-wait na lang po kayo. At ayan po yung dati, wala po stoplight yan. At tayo naman, nagmekos-mekos pa lang dito at nagpa-cute dahil po hindi pa naman po nakago. Nung nakago na, syempre ingat na po tayo. Balik na po natin sa handle yung ating cellphone. At yan po mga ka-J T, kaliwa lang po tayo. Yung diretso niya, papunta pong Caltex, papunta pong Industrial. Santa Rosa Industrial po ba yun? O Science Park. Basta ayan, kaliwa lang po tayo. At madadaanan po tayo dyan ng bilihan ng sapatos. Ang tawag doon ay Nike. At pagkatapos po niyan, meron pong right turn dito. At uh, parkingan po yan. Susunod po ang right turn. Ay doon po kayo kakanan. Tapos dire-diretso lang po sa may stoplight. Kaliwa lang po. Papunta na po yun ng Nuvali, mga ka-J T. Marami na po kayo madadaanan na kainan dito. At yung mga supermarket. Pagkanan nyo po dyan, ayan, ang sinasabi ko po sa inyo, pwede po kayong dumiretso pero one way po doon. Pwede naman po kayong kumaliwa doon at bumalik dito. At dito po, pagtapos nyo po rito, sa dulong-dulo po nito, kakaliwa po kayo sa may stoplight. At after po noon, nandito na po tayo, ayan, Nuvali stoplight, nalalapit na po tayo. At uh, mga ka-J T, syempre, hindi na po rin magtatagal ang video natin. Kakaliwa na rin po tayo dyan pagkatapos po ng green light. At dito po mga ka-J T, Nuvali na po ito. Itong kahabaan na to, dire-diretso lang po nito, Nuvali Circle. At dito may daan din po papuntang Canlubang, Kasile, basta may daan din po rito, dire-diretso lang po yung kalsada na yan. At alam nyo na, hindi naman po tayo didiretso dyan at may pupuntahan lang po tayong bilihan ng at pipick upin pala na biniling appliances at ngayon ng kuwa. Ano, nakaraang linggo pa namin binayaran. Ay, yung ate ko pala, hindi pala ako. At syempre mga ka-J T, stoplight na naman po. At after po stoplight na yan, pag nakago, at ayun, parking na po tayo, lakad na po tayo. Ito na po, ah, pagkakaalam ko, Solenad po ito. At ah, marami po ditong bilihan at ah, marami pong galaan. Ayan, ah, papunta na po tayo doon at nag-C R lang po tayo. Syempre mga ka-J T, at after po natin makuha yung items na kailangan natin kunan. Kunan ay kunin. Ayun po, nalilito po po tayo. Sa mga supporter ko at uh, mga nanonood sa akin, maraming salamat sa inyo. At mga nagtitiwala sa akin, maraming maraming salamat sa inyo. At after po no mga ka-J T, syempre, uh, pasok po tayo dito. Ito, dito ko po kukunin. At tinawag ko na po yung salesman. At yun nga po, dinala ko yung resibo para bayaran ang kakulangan. Ayan po yung ano natin, medyo mas malaki pa po dyan ang kukunin natin, yung A C. At after po nun, ayan na, tila na po. Pauwi na po tayo pero may manaka-naka po pa rin pong ulan. Bumalik lang po tayo at after po nun, papasok na rin po tayo sa may Eton, J T. Drive-drive lang, kahit may bagyo, malaki naman po yung sasakyan natin at hindi naman po ganun kalakasan pa ang bagyo. At after po rito sa may Eton na to, syempre dadaan po tayo sa may pa-entry na po ng Eton Expressway mga ka-J T. Ayan po, ayan kalapadan pong yan. At syempre mga ka-J T, hindi na po tayo magtatagal. At tayo ay magpabababay na. See you on my next video. Medyo malakas ang ulan. Ingat-ingat po tayo sa mga kalsada, mga driver ko at uh, sa mga bikers. Pahinga mo po muna tayo at baka tayo magkasakit. At ayun nga po mga ka-J T, babus! Hanggang dito muna ang video natin. See you on my next video. Sa mga hindi ko po nabate,